Hello everyone! Welcome back to my channel. Today, we're talking about something super important, self-love. Alam kong madalas nating nakakalimutan na mahalin ang ating sarili, lalo na sa gitna ng mga stress ng buhay. Tandaan, ang pagmamahal sa sarili ay isang mahalagang pundasyon para sa ating kaligayahan at tagumpay. Kaya, narito ang sampung tips para masimulan mo ang pagmamahal sa iyong sarili. Tip number one. Maging mabait sa sarili. Una sa lahat, mahalaga na maging mabait ka sa iyong sarili. Iwasan ang negatibong pananalita at pagpuna sa sarili. Isipin mo kung paano mo pakikitunguhan ang isang kaibigan na nahihirapan. Ganoon din ang dapat mong pakitungo sa iyong sarili. Tip number two. Alamin ang iyong mga kalakasan. Huwag mo ring kalimutan ang iyong mga kalakasan. Ano ang mga bagay na magaling ka? Ano ang mga talento mo? Ipagmalaki mo ang mga ito at gamitin mo ang mga ito para mas mapaganda ang iyong buhay. Tip number three. Magtakda ng mga hangganan. Mahalaga rin na matutunan mong magtakda ng mga hangganan. Hindi mo kailangang tanggapin ang lahat ng bagay o tao sa iyong buhay. Alamin kung ano ang mga bagay na nakakasama sa iyong kalusugan at iwasan mo ang mga ito. Number four. Be thankful. Ang pagiging mapagpasalamat ay isa ring mahalagang bahagi ng pagmamahal sa sarili. Maglaan ng oras para magpasalamat sa mga magagandang bagay sa iyong buhay, kahit na maliit lang ito. Number five. Mag-ehersisyo. Ang pag-ehersisyo ay hindi lang para sa iyong katawan, kundi para rin sa iyong kalooban. Number six. Kumain ng healthy foods. Ang pagkain ng ay mahalaga para sa iyong pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Siguraduhin na nakakakain ka ng mga pagkaing nagbibigay sa iyo ng sapat na enerhiya at sustansya. Number seven. Matulog ng sapat. Ang pagtulog ng sapat ay mahalaga para sa ating pisikal at mental na kalusugan. Kapag hindi ka nakakatulog ng sapat, maaari kang makaramdam ng pagod, pagkairita, at kawalan ng focus. Number eight. Gumawa ng mga bagay na iyong kinagigiliwan. Maglaan ng oras para sa mga bagay na iyong kinagigiliwan. Ito ay maaaring pagbabasa, pagpipinta, paglalaro ng musika, o anumang bagay na nagpapasaya sa iyo. Number nine. Makipag-ugnayan sa mga positibong tao. Ang mga tao sa paligid mo ay may malaking impluwensya sa iyong kalusugan at kagalingan. Siguraduhin na ang nakapaligid sa iyo ay mga taong sumusuporta at nagpapasaya sa iyo. At ang tip number ten natin ay ipagpatuloy mo lang.
Ang pagmamahal sa sarili ay isang patuloy na proseso. Hindi ito isang bagay na nangyayari lang sa isang araw. Maglaan ng oras para sa iyong sarili araw-araw. Sana ay nakatulong ang mga tips na ito. Tandaan, ang pagmamahal sa sarili ay isang mahalagang pamumuhunan sa iyong kaligayahan at tagumpay. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like sa video na ito. At huwag kalimutan na i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan.